Yan, ang dami niyang pagkain, guys. Hoy! Ginaganyan pala nila yan, no, pag kumakain. <laughs> Nasasayangan ako, ah. Ah, gusto niya yung parang na kasi yung powder yung iba, oh. Ayan. Nagpapakain na naman ako sa kanya, guys. Ayan. Nagtitiis siya dyan sa ano na yan. Ano yan siya, guys? Yung ano ba yung mahaba ba na no, biscuit? Ah, yung ano ba yan? Lintoy. <laughs> Yung tawag sa amin dati, lintoy. Ano yung ano ba? Long bread. Ayan. Nilagay niya doon sa ano. Sahig. Tapos doon na naman siya kumakain. Nilagyan na nga kita ng pinggan eh. So, ayan. Kawawa nga lang siya kasi mag-isa lang, di ba? Ayan. So, ayan. Dami niyang pagkain. Apat na ano yan, apat na stick. Binlender ko lang siya, guys. Oh, minom na naman siya. Oh. Ayan, magpalaki ka na. Natuwa si Bunso, guys, nung nakita niya ito kahapon. Kahapon ng hapon, galing sila ng school. Sabi niya, gusto daw niyang titingin sa ano, sa dito nga sa chicken niya. Kasi guys, supposed to be, ako, niregalo ko to sa kanya nung nag-day off ako. Kasi wala akong ano, wala akong naisipang ipasalubong ba sa kanya. Ayan, kaya binili ko to para sa kanya. Kaya sabi niya kahapon galing school, "Mimi, gusto kong ano, gusto ko punta tayo sa taas. Gusto kong titingnan yung chicken." Sabi niya ng ganon. I want to check the chicken. Can you bring me up?" Ganon siya sa akin. Kaya dinala ko siya dito. Oh, nashock siya, guys. Ang saya niya kasi daw, it's so big na daw. Very big na. Kaya sabi niya, kailan kaya siya mangingitlog? Sabi niya, maybe they will give me eggs. Sabi ko, I don't know. Paano kaya to, guys? Paano kaya siya mangitlog? Di ba anong tawag, guys? Pa-comment sa baba, guys, kung anong feeds ang ipapakain. Hindi ngayon ha, hindi ko ngayon ipapakain sa kanya kasi syempre maliit pa siya, no. Pag malaki na siya, guys, pag ano na ba siya, pag ready na siya mangitlog, ano ba ang gusto, anong feeds ang ipapakain sa kanya, yung ano na ba? Magbibigay na siya ng para makapangitlog na siya. Anong feeds po? 'Di ba? Kasi pag walang lalaki, ano eh, feeds lang yan eh, 'di ba? Ayan.
Eh, huwag mong sayangin yan. Ewan ko ba kung lalabas ako bukas. Kakatamad, no. Para makabili ako ng feeds. Kasi, ayan guys, pag after kong blender, tinry ko siya. Blender ko siya. Tapos, nilagyan ko siya ng ano, binasa ko ba siya guys? Nilagyan ko siya ng tubig guys. Hindi niya kinain. Mas kinain pa niya yan ganyan, powder, yung uga, tuyo. Ayan. Sana alam ko yung ano ba, pang feeds na pangitlog, or else magtanong ako doon sa pinagbilhan ko, no. Ayan. Malaki na talaga siya, as in, malaki na siya. Sisiw na sisiw siya yung binili ko eh. Sayang lang nga lang, namatay yung isa eh. Lalaki yun. Ewan ko ba kung paglaki nito, hindi kaya to siya lilipad? Hindi kaya siya lilipad guys? Baka tatakas ba na? Natakot ako. Paano na lang pag tumakas, no? <laughs> Tapos Diyos ko, magwala talaga yung ano ko, bunso namin. Ayan. So, hanggang dito na lang guys ang aking video. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong pagpapanood. At update ko kayo kung mga ilang weeks, update ko kayo kung ilang weeks, baka ipakita ko sa inyo kung lalaki na ba siya, kung anong diferensya from now after 2 weeks. So, bye-bye guys. Thank you very much for watching. And God bless you all. Ingat po bawat isa sa inyo. Thank you. I love you.